So, ito po yun, guys. Tulog pa kasi si Sean. Kaya, gigisingin ko muna. Okay.
Nanalo na. Sabihin mo nanalo na.
Eh, hatakan natin. One, two, three, go!
Gising na. Kakain na tayo.
Gising na. Gising. Gising na kasi.
Go na! Puro ata Christopher, ah, bata ko pa.
Ah, lako. Gising! Wait lang nga eh. Tara, hilahan natin. Tara, tara, tara. One, two, three, go. Ba't kasi? Ouch. Dali na nga. Gising na, please. Gusto ko na mag, ano na, imbis nag-aano. Ay! Nako, wait lang. Hilahin niya sa paa. <laughs> Dali na nga.
Ayaw po niyan gumising. Kakain na po kami.
Ah, wala.
Ano oras pa lang? 11 pa lang.
Ha? 11? Ano bang oras? Eh, ano pa eh?
Inaantok na ako.
5:30.
Pinakain na kayo. Tutulog-tulog daw.
Galing kasi ako sa school eh. Gising! Ano ba yan, guys? Okay. Gising!
Ano tayo?
Gising naman, boy. Anong ginagawa?
Ulam.
Itlog.
Kain na, kain na.
<laughs>
Antok pa niya. Ba't ka naka-vlog? Aking YouTube channel yan eh.
Eh, para sa content natin yun siya.
Subscribe!
<laughs>
Ako pa talaga pinagtripan.